Oh my, magbabayad na naman tayo ng bill ng tubig. Oh, ayan. Ayan, naku po, ang laki na naman ang ating bill ng tubig. Ayan, mag-due date na siya, mag-due date na. Kaya, para maghanap na tayo ng pambayad.
So, ayan guys, welcome back to Melba's Raket Online at kailangan na nating humanap ng pambayad sa ating tubig. So, saan kaya ako maghahanap ng pambayad? Ayan, ayan, alin dyan, alin dyan. I think, eto. Si Seataoo. Ayan. So, dyan tayo kukuha ng ating pambayad sa ating bill ng tubig, guys. Okay. Ayan. So, buti na lang talaga nag-invest ako dito kay Seataoo. Ayan. So, makikita nyo naman sa ating balance, meron na tayong 1,4. Oops, sandali lang. So, may investment ito, guys, ha? At kung gusto nyo malaman kung ano yung Seataoo, so dito, magpa-process ka lang ng mga orders. So, ayan, di ba? Maggagawa ka lang ng shop mo. O, may link na dyan sa ibaba, ha? May link na dyan sa ibaba. Pindutin mo lang yan. Tapos, mag-download ka nito. O, tapos yan, mag-process ka lang yan mga order na ganyan, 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 okay? Tapos, kikita ka na ito. Ayan. O, ang invest mo dyan, yung sobrang pera mo lang, ha? At saka matagal na rin naman to si Seataoo. Almost 1 year na rin ako dito. At kung makikita mo ang ating, ayan, ang total profit natin dyan. O, di ba? Nasa 11,500 na din. O, okay. So, ang gagawin lang natin ngayon, magwi-withdraw muna tayo para may pambayad tayo ng tubig. O, ayan. So, ito lang ang pipindutin natin. Ito, yung may wallet. O, ayan. Tapos, ito, send withdraw request. Click mo yan. O, tapos mag-withdraw ka na dyan. O, mag-withdraw lang tayo ng 400. 400 lang. Ay, hindi pala. Sige, withdraw na natin lahat. At magbabayad pa din tayo ng internet. Ay, ano ba yan? Hindi mapindot. O, ayan. 1,4. Ano ba naman keypad ito? Okay. O, ayan na, 1,4. Tapos, ayan, may service fee na 25 pesos. O, tapos, i-click lang natin itong confirm. O, ayan, request has been totally, ano na. Okay, so makikita nyo dyan, guys. Ito lang ang puhunan ko dyan. O, 10,000 at saka 5,000, bali 15,000. Pero nakita mo naman, ito yung aking withdrawal. O, ilan na yan, ilan na yan. O, may 1,000, 1,000, 1,3, 1,7. O, diba? Ang laki na, guys. So, konting-konti na lang yan at mababawi ko na yung aking pinuhunan na 15,000 kasi may tubo na tayo ditong 11,500. O.
Chill-chill lang dyan guys. Okay, magpa-process ka lang ng order mo dito. O, ganyan, papindot-pindot ka lang dyan. O, tapos may tubo ka na dyan, diba? O, ayan, balikan ko kayo pag pumasok na ha, yung ating withdraw. O, maghintay ka muna dyan, huwag kang aalis. Omo, omo, omo. Ayan na guys, ayan na guys. O, dumating na yung ating withdrawal kay Seataoo, o, diba? Ayan, 1375. Nabawasan na siya ng 25 sa charge. Ah, diba? Saglit lang din siya guys. Pumasok na siya sa ating GCash. And tingnan natin sa ating Seataoo. So, ayan guys na lang ang natira. 49 na lamang. Okay, check natin ang ating transactions. Ayan, pending pa ang nakalagay. Ayan, 14 guys ang winidraw natin. Pero, ayan, 1375 na lang pumasok kasi may cable charge na 25. Pero okay na yun guys kasi, ayan, may pambayad na tayo kay Prime Water. O, diba? Yun lang guys. So, if you like this kind of video guys, ayan, so hahanap pa tayo ng madaming racket, kaya mag-subscribe ka na sa channel ko at i-hit mo na yung bell para ma-notify ka once na may bago tayong pagkakakitaan online. Bye!